Guys, share ko sa inyo yung ginagamit ko na cooling powder. Ayan. So ito yung Snake brand na may uh, prickly heat. Ayan, cooling powder. And sobrang useful namin to dahil dito kasi sa Rizal, no? Dati malamig dito pero dahil nga kinakalbo na yung mga bundok at uh, nauubos na yung mga puno kaya sobrang init na rin talaga. Kaya pagka nag uh, mamalat na yung mga bato ko, yung noo, yan. So gumagamit ako nito para iwas uh, magkasugat syempre dahil nga pagka masyadong laging tinatamaan ng araw to, no, lalo sa labas, ay uh, nagba ano yan, nagbabalat syempre, no? At uh, mahapdi. Yan. So dahil lalo ako, pawisin ako. So, ginagamit ko to, pati ng kids ko ginagamit nila to, yan. Kaso ngayon lang wala sila dito. Sa Antipolo sila. And ayan, so medyo nagsusugat na rin kasi yung noo ko dahil nga pagka may ginagawa ko sa labas, inaayos ko yung uh, cooling system sa bubong, yung mga cool shades, so nagpipintura tayo dyan. And kaya nandun sila sa Antipolo, no, dahil nga sobrang init. At uh, mahirap naman umasa ng lamig lang sa aircon dahil ang laki ng kuryente. So ito makakatulong to para magbigay ng uh, cooling effect sa katawan. Pagka pahid mo pa lang, mararamdaman mo na talaga na may cooling effect siya. So yan, at uh, dito malamig na kung saan ka naglagay nito. Talaga mararamdaman mo na lumalamig na yung uh, balat mo, no, yung katawan mo. And effective agad yung cooling effect niya. So try nyo rin guys, ha. Magaganda yung mga reviews nito and super tagal na rin na, na maraming gumagamit sa kanya. So yan, Snake Brand Cooling Powder. Ilalagay ko yung link nito ha sa comment section or dito sa video na to, kaya check out mo na. Kailangan to ng mga kids.